Real talk. Kapag ikaw daw ay dadalaw sa iyong mga kamag-anak, kapag ikaw ay uh, mayaman, may kaya sa buhay, may pinag-aralan, ikaw ay uh, parang hari or queen. Kapag ikaw naman ay mahirap, kabilang sa mga mahihirap, walang pinag-aralan, walang natapos, mahirap ka lang, wala kang ipagmamalaki. Pag ikaw ay dumalaw sa iyong kamag-anak, papansinin ka, pero iba kaysa may kaya at sa walang kaya. Ang tingin sa iyo ay para kang basahan na utos-utusan lamang at minamaliit ang iyong pagkatao. Ito po ay real talk. Pero ang utos ng ating relihiyong Islam, ang kapayapaan ay nasa puso ng tao. Kaya ang kahulugan ng Islam ay kapayapaan. Ang Muslim ay sumusuko, tumatalima, sumusunod sa kautusan at tagapaglikha. Kung ikaw ay nagmamalaki, kahit kunti, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ay hindi makapasok sa